Malamig na layag, malamig na layag.
Ito ang Moldova at sinusubukan ng Russia na pabagsakin ang gobyerno sa bansa. Ngayon, syempre, itinatanggi ito ni Putin. Sinasabi niyang ang Europa ang sumusubok sakupin ang bansa. Ginagamit niya iyon bilang dahilan para magtipon ng mga sundalo mismo sa hangganan ng Moldova. Dito na nagkakakomplikado ang lahat. Kita mo, kung titingnan mo ang mapa, mapapansin mong wala talagang direktang hangganan ang Russia sa Moldova. Kaya paano nga ba ito masasakop ng Russia ang bansa? Mag-zoom in tayo. Kita mo, itong manipis na silangang bahagi ng lupa sa loob ng Moldova ay tinatawag na Transnistria. Pagbagsak ng Union of Soviet Socialist Republics noong dekada 90, lumaban ang mga separatistang sinuportahan ng hukbong Ruso sa puwersa ng Moldova. Noong 1992, may tigil putukan na nagpahinto sa labanan pero hindi umalis ang Russia. Naiwan ang 1,500 sundalo bilang mga peacekeeper ngayon. Kamakailan, nagbabala ang punong ministro ng Moldova na gusto ng Russia na dagdagan ang bilang ng mga sundalo nila doon hanggang 10,000. Lalo na kung gobyernong mas kaalyado ng Kremlin ang mamuno. Ngayon, dagdag pa rito, nitong mga linggo, sinasabi ng Russia na nais ng NATO sakupin ang Moldova. Mukhang nagpaplano ang Russia ng pananakop at inihahanda na ang mga hakbang para dito. Pero maaaring ang pananakop ay Plan B lang talaga. Ang Plan A, syempre, ay ang sakupin ang bansa gamit ang balota. Hindi nito ibig sabihin na patas silang mananalo sa eleksyon. Para sa Russia, nangangahulugan ito ng maling impormasyon at pagbabayad sa mga tao sa labas ng presinto para bumoto sa napiling partido. Magsimula tayo sa kampanya ng maling impormasyon dahil meron tayong hindi mapapasubaliang ebidensya. May video ng pro-Russian news channels na nag-aalok ng bayad sa mga taga-Moldova para mag-post ng nais ng Russia buwan-buwan. Talagang kaakit-akit ang bayad na ito.
Sa buong kampanyang ito, nagkunwaring undercover ang British Broadcasting Corporation at nakita kung paano ikinakalat ang disinformation na iyon. Pinasok namin ang isang pribadong Telegram channel at, matapos masuri, sumali kami sa online na lektura kung paano maging bayad na election influencer kasama ang ibang bagong recruit. Natanggap ako ng trabaho matapos ang kurso. Sa Chisinau, inutusan kaming magsagawa ng illegal at di-rehistradong opinion polls sa kalsada. Ang boses ng namumuno ay nasa speakerphone at nagsasalita ng Ruso.
Lesbian, gay, bisexual, transgender, nais buuin ang buhay at kaligayahan ayon sa sariling pananaw, hindi ayon sa banyagang ideolohiya o dikta ng nakararami. At
Galing sa Promsvyazbank Bank sa Moscow ang perang iyon, pag-aari ng Russia at kasalukuyang pinapatawan ng international na parusa. At malinaw na ang mga post na ganito ay napapansin. Habang ang Moldova ay may population na mahigit 2 milyon lamang, natukoy ng British Broadcasting Corporation ang 90 TikTok accounts na tila bahagi ng iisang network. Sinabihan silang mag-post ng parehong mga mensahe sa parehong mga araw tulad namin at nakakuha sila ng 23 milyong views at mahigit 860,000 likes. Itinatanggi ng Russia ang pakikialam, pero ayon sa intelihensya ng Moldova, gumagastos ito ng malaking halaga para impluwensyahan ang resulta sa susunod na linggo. Ngayon,
Gusto ko lang ilagay sa tamang perspektibo ang mga bagay-bagay. Ang dolyar 170 kada buwan ay parang hindi kalakihan. Pero ito rin ay bayad sa'yo para lang gumawa ng pekeng social media profiles at mag-post ng gusto ng Russia na i-post mo. At kung hindi pa iyon sapat, ang dolyar 170 ay malaki na sa Moldova, kung saan hirap ang mga tao sa taas ng gastusin sa pamumuhay. Karaniwan, ang sahod dito ay 300 400. Ibig sabihin, mahigit kalahati ng sahod ang dolyar 170 para lang sa ilang post araw-araw. Ngayon, ang eleksyon na magaganap sa linggo ay isang parlamentaryong eleksyon at ito na ang huling malaking eleksyon sa Moldova hanggang sa matapos ang dekada. Kaya naman todo ang pagsisikap ng Russia. Kung manalo ang pro-European Union coalition, makakakuha sila ng 23 bilyon na suporta mula sa European Union. Pero maaring mag-udyok sa Russia ang kanilang pagkapanalo, na kasalukuyang nagpapalakas ng hukbo sa Transnistria. Sinubukan na ng Russia ang ganitong bagay noong nakaraang taon, noong may halalan sa pagkapangulo sa bansa at may European Union referendum. Ayon sa autoridad ng Moldova, gumastos ang Russia ng dolyar 200 milyon, halos 1% ng gross domestic product ng Moldova para bilhin ang eleksyon. Sa katunayan, may mga kuha tayo ng mga ahente ng Russia na namimigay ng dolyar 5 to 10 sa mga taong nakapila sa election box or sa election center para bumoto. Well,
Pwede mo bang sabihin sa akin kung magkano dapat ang ibabayad nila sa'yo? Sila?
Sinabi nilang 1,000 rubles para sa
Pagboto, tama? Oh.
Sino?
Nangako niyan, isang
Umalis yung lalaki. Sabi niyang babalik siya pero hanggang ngayon wala pa rin.
Ang kailangan mong iboto. Ako,
Ayokong sabihin ano.
Ano ang sinabi niya? Paano ka boboto sa referendum? Sila.
Una sabi nila 500 rubles ang bayad pero sabi ng lalaki dito 1,000 ikaw.
Taga-Transnistria ka? Oo.
Ikaw ba?
Marami ba sa inyo ang pumunta dito para sa pera? Ako?
At siya. At pagkatapos may tatlo pang tao na inaasahang darating. Paano?
Dapat ba kayong bumoto or basta sumali lang? Kami.
Bumoto kami base sa sinabi nila, ayoko nang sabihin kung kanino.
Sa European Union, oo ba o hindi yon?
Pribado ito, di ko sasabihin.
Ibig kong sabihin, wala nang tatalo sa hayagang pagbili ng eleksyon na yan. At hindi ko nga maisip kung ano ang susubukan gawin ng Russia sa pagkakataong ito kapag naniniwala silang ito na ang huling pagkakataon nila para impluwensyahan ang Moldova bago matapos ang dekada. Kaya naman lumilitaw ang malinaw na tanong, bakit gustong-gusto ng Russia ang isang napakaliit na bansa? Para sa Kremlin, ito'y malaking premyo. Una, ang Moldova ay nasa pagitan ng European Union member na Romania at ng digmaan sa Ukraine. Ang kontrol sa Moldova, kahit politikal lang, ay panangga ng Moscow sa NATO at paraan para mapuwersa ang Ukraine sa rebeldeng bahagi ng Transnistria, kung saan naroon na ang mga tropang Ruso at isang malaking lumang MO, may instant kang kalamangan nang hindi na kailangang tumawid sa hangganan ng Ukraine. Pangalawa, ito ay perpektong lugar para sa hybrid na digmaan. Maliit, mahirap at hati-hati ang Moldova. Perpektong lugar para manalo gamit ang pera, media manipulation at legal na paraan, hindi tangke. Kapag gumana ang estratehiya rito, pwede nating itong i-export sa Europa. At, syempre, sa huli, kung makokontrol ng Russia ang Moldova, mapipigilan nilang sumali ito sa European Union. At dito nagsisimula ang malaking problema. Naalala nyo ba nung nabanggit ko yung referendum ng European Union na pinagbotohan lang noong nakaraang taon? Well, pumasa ang referendum na iyon sa napakaliit na lamang 52% lang ng mga boto. At bukod pa dyan, kailangan ng partido na pabor sa European Union, ang PAS Party, ng malinaw na mayorya para maisakatuparan ang referendum na ito sa pamamagitan ng pagsali sa European Union. Sa ngayon, hawak lang nila ang 51% ng upuan sa parlamento. Ang Moldovan Parliament ay nakabatay sa porsyento ng boto ng bawat partido sa buong bansa. Kung bumaba ang boto ng partido mula 51% Hanggang 49%, mawawala ang kakayahan nilang mamuno ng mag-isa. Pagkatapos, magkakaroon ng koalisyon, alyansa, at gobyernong posibleng pabor sa Moscow. Yan ang inaasahan ng Kremlin. Hindi nila layong baligtarin ang eleksyon at manalo ng mayorya. Ang tanging sinusubukan lang nilang gawin ay saktan ang pro-EU na partido ng sapat para hindi sila magkaroon ng malinis na mayorya. Ngayon, maliit lang ang populasyon ng Moldova. Mga 24 na milyon yata. Kung tama ang alaala ko. Ibig sabihin, 10,000, 20,000 boto lang ang kayang impluwensyahan ng Kremlin. Ang kanilang impluwensya ay maaaring magdulot ng pagkawala ng malinaw na mayorya ng partido. Gaya nito, sa football, laro ito ng pulgada. At ang eleksyon ay sa linggo. Ngayon, sa kabutihang palad para sa Moldova at sa kamalasan ni Putin, nakatutok ang mundo at wala siyang ibang masisisi kundi ang sarili niya. Ewan ko sa inyo, pero hindi ko sana nasubaybayan ang eleksyong ito kung hindi dahil sa pananakop ng Russia sa Ukraine. Nangyayari iyon sa hangganan ng Moldova. Kaya kung hindi sinasakop ni Putin ang Ukraine, baka mas madali para sa kanya sa Moldova. Pero ngayong sinasakop niya ang Ukraine, napapansin na ng mundo ang mga nangyayari sa silangang Europa. At sa United Nations, naging sentro ng usapan ang Moldova. Narito si Pangulong Zelensky na nagsasalita tungkol sa kung paano natin kailangang tiyakin na hindi mapasailalim ang Moldova sa ilegal na pananakop ng Russia. Moldova
Ay muling ipinagtatanggol ang sarili laban sa panghihimasok ng Russia. Tinutulungan natin ang Moldova at sinusubukan ng Russia na gawin sa Moldova ang ginawa noon ng Iran sa Lebanon. MGM tugon ibong mundo muli ay hindi sapat. Nawala na natin ang Georgia sa Europa, ang karapatang pantao at ang pagiging Europeo ng sistema ng Estado ay lalo lamang lumiit doon. Ang Georgia umasa sa Russia at sa loob ng maraming maraming taon, ang Belarus ay patuloy ding lumalapit sa pagiging umaasa sa Russia. Hindi kayang mawala rin ng Europa ang Moldova. Ngayon,
Gusto ko lang may linawin. Sa tingin ko, hindi patas na sabihin sa publiko sa EUN na nawala na sa atin ang Georgia at Europa. Totoo, matagal nang nagpoprotesta ang mga kabataang nais sumali sa European Union sa Georgia simula Oktubre. At sigurado akong napakabigat para sa kanila marinig yon. Kaya, oo, hindi patalo ang Georgia, pero hindi maganda ang kalagayan. Malakas ang pro-Russian na partido at nais nilang pigilan ang pag-asa ng Georgia na makapasok sa European Union. Buti na lang, tinutulungan ng European Union ang Moldova para masigurong maayos ang kanilang halalan. Ito ang pahayag kamakailan ng European Union na High Representative at pangalawang Pangulo ng European Commission. Pakinggan natin. Sa araw na ito,
Tinalakay namin ang digmaan ng Russia laban sa Ukraine na paulit-ulit nang nakaapekto sa Moldova. Gayun din, nilabag ng Russia ang himpapawid ng Moldova, ginamit ang enerhiya bilang kasangkapan sa pananakot sa European Union at nakialam sa inyong demokrasya. Yung nalalapit na halalan sa parlamento ng Moldova ay magiging pangunahing target ng hybrid na digmaan ng Moscow. Malaki ang posibilidad na gagamit ng Russia ng pera, nilalaman at pamimilit para impluwensyahan ang boto. Bawi kararapat as ang mga taga-Moldova na pumili ng kanilang kinabukasan ng malaya sa anumang panghihimasok. Iyan ang dahilan kung bakit pinalalawak natin ang saklaw at laki ng partnership mission ng European Union upang palakasin ang katatagan ng Moldova. Mayroon na tayong espesyalistang koponan sa lugar ngayon na tumutulong sa Moldova na tugunan ang ilegal na pagpopondo kaugnay ng eleksyon. At kamakailan lang ay nagpadala kami ng grupo ng mga eksperto, isang hybrid na rapid response team upang suportahan ang Moldova laban sa panghihimasok ng mga dayuhan. Maaasahan ninyo ang suporta ng European Union upang matiyak ang integridad ng inyong eleksyon. Ngayon,
Para sa Russia, matagal nang napakahalaga ng Moldova. Noong 2020, may na-leak na dokumentong Ruso na nagbunyag sa plano ng Russia na pabagsakin ang Moldova. Sa madaling salita, ang buong layunin nila ay targetin ang Moldova pagkatapos nilang sakupin ang Ukraine sa loob ng 3 araw o kung anuman. Ang orihinal na plano na inilatag ni Putin para sa espesyal na operasyong militar na ito, na kasalukuyang nangyayari. Hindi lang Moldova, sinakop din ng Russia ang ilang bahagi ng Georgia. Alam na natin ang ginagawa nila sa Ukraine. At ito talaga ang gustong gawin ni Putin sa bawat bansa na itinuturing niyang nasa ilalim ng impluwensya ng Russia. Ito ay isang bagay na napag-usapan namin kasama si General Ben Hodges noong inimbitahan namin siya sa aming podcast. Kaya pakinggan natin ang kanyang mga opinyon. Ako,
Sa tingin ko, ito ay bahagi ng tradisyon ng mga Ruso na gustong kontrolin ang mga bansang nakapaligid sa kanila, ang tinatawag na sphere of influence na nag-ugat pa noong mga nakaraang siglo. Sa tingin ko, may pinagmulan itong historical tulad ng kagustuhang magkaroon ng mga buffer laban sa mga sumasalakay na Mongol, halimbawa, mga ganong bagay. Pero ngayon, sa nakalipas na ilang siglo, naging parang karapatan na ito, parang may pakiramdam ang Russia na entitled sila na para bang nasa 18 siglo pa rin na sila ang dapat magdesisyon para sa mga bansang nasa paligid nila. Kung ano ang pwedeng gawin ng mga bansang iyon. Sa tingin ko, ganun lang kasimple iyon. Alam mo, kung kaya nilang kontrolin, pigilan ng Georgia sa pagsubok nitong makiisa sa kanluran sa pagsali sa European Union, ganun din sa Moldova at ang iba pang dating republika ng Soviet tulad ng Armenia. Ipinapakita rin nito ang kanilang kawalang katiyakan. Ibig kong sabihin, alam nila, kapag lumabas ka ng Moscow at kung hindi ka kabilang sa mga sobrang mayaman doon, mahirap talaga sa Russia. Ibig kong sabihin, mahirap talaga.
Isang bansa na may walang katapusang likas na yaman, alam mo, dapat lahat ng tao doon ay mayaman. Ibig kong sabihin, sobrang daming langis at gas at marami pang ibang bagay. Pero dahil sa mga naiwan ng corruption, imbes na lahat ng tao doon ay nakakatanggap ng dividendo tulad ng sa Norway o Canada o sa ibang mga bansa, iilan lang ang nakakakuha ng lahat at ang iba ay nananatili sa parehong kahirapan na naranasan nila mula pa noon. Kaya hindi ito para sa interest ng Kremlin. Kapag ang mga bansang nasa hangganan nila ay nagsisimulang umunlad ng husto kapag sumali sila sa kanluran. Kaya tulad ng Estonia, Latvia, Lithuania, tatlong dating Soviet republics, Poland at Romania, dating mga bansa ng Warsaw Pact. Alam mo, ngayon ang mga ito ay dahil sa pagiging miyembro ng European Union, dahil sa mga kalayaang naroon at malalaking bansa ang namumuhunan sa kanila. Kung ang kalidad ng mabuhay mismo sa hangganan ng Russia ay mas maganda kaysa sa karaniwang Ruso. At kaya hindi talaga matanggap ni Putin ang ideya na ang Ukraine na palagi nilang inisip na parang nakababatang kapatid nila or kung anuman, alam mo, sa isang... At hindi ko ibig sabihin yon bilang kaibigan o kapatid, kundi bilang taong kaya nilang kontrolin. At ngayon, bukas ang lipunang Ukrainian, mas matagumpay ito at nagagawa ng mga tao na gamitin ang kanilang potential. Nais mamuhunan ng mga bansa sa Ukraine. Kaya maiisip mo na tinitingnan yon ng Kremlin at kailangan nilang ipaliwanag sa sarili nilang mga tao kung bakit napakahirap ng buhay sa Russia at napakaganda naman sa Ukraine. Ngayon, pinapasimple ko lang, pero tingin ko bahagi nito ang kawalan nila ng kapanatagan at pagnanais manatili sa kapangyarihan. YouTube.
Kakababa lang ng nakakagulat na anunsyo, nagbabayad ito ng dolyar 64 milyon kada araw sa mga creator. Bakit? Dahil kulang ang YouTube sa creator. Kaya mo nakikita ang mga video sa iyong homepage na may mas mababa sa 1,000 views. Tulad nitong isa dito. Hindi ibig sabihin na lahat kailangan mag-umpisa ng sariling channel. Pero kung naisip mo na dati ang magsimula ng YouTube channel or faceless channel, ngayon ang perpektong panahon para gawin ito. Nagbabayad ang YouTube ng milyon-milyong dolyar sa mga creator araw-araw. At mas pinopromote nila ngayon ang mga bagong at maliliit na channel kaysa dati. Sigurado akong marami kang tanong kung paano simulan at palaguin ang channel mo. Madalas kaming makatanggap ng tanong sa email mula sa inyo. Kaya napagdesisyonan naming ilagay lahat ng aming payo tungkol sa YouTube sa isang YouTube video ng libre. Kung interesado kang magsimula ng sariling channel, panoorin ang video sa YouTube sa pamamagitan ng link sa description o card sa screen.